Yan yo guys, happy Monday nga po ng gabi, mga katasyo. Ayan, natawag na nga po tayo. Ayan po yung aking helper si Jennifer. Ayan, nakita niyo naman, bakas ang ngiti. At syempre, kasama sa natawag si paring Jason Dionisio, mga katasyo. Ayan po. Oh. Syempre, ayan po ba gagawin namin kundi magpakarga dito sa planta, mga katasyo. Tapos ay uuwi na po kami ng garahe niyan. Yan yo guys, magandang tanghali po syempre ng Lunes, mga katasyo. Ayan, ere po tayo sa parkingan. Pagkatapos po natin magluto, syempre, back to normal na naman, mga katasyo. Back to normal na. Syempre, back to biyahe. Ayan mga katasyo, back to biyahe, back to tukod. Ayan mga katasyo, syempre, tayo po ay syempre nagmumuni-muni muna. Ayan, Tazyo TV. Nasa duyan, mga katasyo. Sarap po magduyan dyan, mga katasyo, lalo-lalo na po kapag ka syempre ikaw ay natukod o kaya ay nag-aantay syempre. Hawak ko yung bag ko, mga katasyo, sinipti ko na at baka mawala sa paradahan, mga katasyo. Ayan. Natawag na nga po tayo niyan, mga katasyo. Ayan. Nasa kargahan na po tayo niyan, mga katasyo. At inaantay na po natin na sampahan tayo ng mga yagyag syempre na magkakarga sa ating truck, este truck pala ni Bossing, mga katasyo. Ayan po yung mga ating mga kasamahan dyan, mga katasyo. Ating binibidyoan, video-video. At ayan nga po yung aking helper, mga katasyo. Ayan, oh, para nanghihinayang siya. Syempre, natawag at wala kaming overtime. Ayan po yung mga naunang kargahan, mga katasyo, mga container van na mga trailer, mga katasyo, na biyaheng Saipan daw po yan. Biyaheng Saipan sa ibang bansa, mga katasyo. Ayan po sila. Nakabaling na, mga katasyo. At didiretso na sa timbangan yan, mga katasyo, para magpatimbang. Syempre, fast forward ay na nga po yung truck natin. Este, truck pala ni Bossing. Ayan. Kinakarga na po, mga katasyo. Ayan nga po pala yung pangarga natin ngayon. Stag bag na by 25. At syempre yung mga katasyo, ayan po yung ating unit. At ayan nga po yung ating kasama na si Jason Dionisio. Ayan. Siya po yung nakaladkad din ng tatawag, mga katasyo. Ayan. Syempre mga katasyo, wala tayong magagawa pagka tayo natawag o nakargahan. Syempre. Ayan na nga mga katasyo, nasa timbangan na tayo. Kita nyo naman kumikislap yung haring langit na nagbabadya na umulan, mga katasyo. Syempre mga katasyo, pagkatapos nung isang truck na natimbang, eh tayo naman ang sasampa sa timbangan, mga katasyo, para magpatimbang. Yan. Kasi nga mga katasyo, ganyan po ang sistema rito sa may, syempre sa may planta, mga katasyo, pag wala ang karga, titimbangin ang truck na dala mo, at pagka naman meron na titimbangin uli, mga katasyo. Yan. Kita nyo naman po yung sa kaliwat kanan ng mga kasama natin mga truck driver. Ayan. Tahimik na. Ganyan po yung sistema rito pagka Tapos na yung kargahan o diskargahan mga katasyo. Yung mga may karga eh uuwi na. At syempre yung mga natutukod eh, ayan mga katasyo, yung mga natutukod dyan eh, ayan. Ganyan po yung kanilang sistema. Kinakailangan na magsaing na. At syempre mga katasyo, kinakailangan na nilang magpahinga o matulog sa kanilang mga truck na nagsisilbing bahay nila mga katasyo. Ayan po yung sistema ng mga driver dito na kagaya ko o kagaya nila mga katasyo na mga nakapila sa planta. Ayan, napakahirap pong pumila sa planta mga katasyo. Napakarami pong bawal dyan. Siyempre, bawal manigarilyo, bawal maglakad-lakad siyempre. Ayan po, shoutout po sa ating kabady na kay Ernest Taparan Jr. Tayo naman po yung mga katasyo, didiretso lang sa at kukuha po tayo ng resibo niyan siyempre. Ayan ang mga katasyo. Kita nyo naman yung loading siyempre yung mga katasyo, eh wala na. Wala nang kinakargahan at ayan nga po mga katasyo, biglang bumuhos na yung malakas na ulan. Ayan, ayun po unit natin. At syempre mga katasyo, tara na, let's go na. Ere na po tayo sa NLEX. Syempre northbound. Pauwi na po tayo ng Malolos niyan mga katasyo. Ayan, kita nyo na may kalsada at basa mga katasyo. Paano po? Salamat po sa panonood at subscribe po sa channel po natin and follow.